Sa mga Mikris naman po dito, sabi ko nga po, Mikris, Jomcar, Edsy, tatlo na lang tayo. Huwag na tayong mag-away-away po. Ano? Kung may supporters dyan na kunwari pinagsasabong, wag po kayo maniwala, hindi po yung tunay na supporter. Yung mga pinagsasabong po, wag niyo pong patulan, hindi po yung tunay na supporter. Ang ginagawa nun, ginagawa niyang pagsabungin talaga yung mga supporters, yun yung ginagawa. Strategy nila yan para masira po ang Kalingap, para mag-away-away po tayo. Kasi ang alam ko, yung mga supporters ng Jomcar, supporters din ng EDC, at supporters din sila ng Mikris. Yan ang alam ko dyan. Ano? So yung mga nagyayabang na kunwari, ano, ganito kami, mas malakas. Hindi po totoo yan, hindi yan tunay na supporter. Kasi for me, pantay-pantay lang po sila. Ayan. Yes, hindi po Kalingap yung sumisira talaga. So, Diros daw, ang dami. Si Dara, ayaw niyo po. Ayaw niyo po ba ng daddy? Daddy. <laughs> Kuya Rab, totoo bang winelcome ni Kuya Brooks bilang reactor sila Japina? Ay, hindi po. Hindi po totoo yun. Hindi po pwede maging reactor yung mga bashers ng Kalingap. <laughs> Di ba? Di ko nga po pinapanood, di ko nga <laughs> pinapanood yun eh. Na ano ko lang kay Kuya Val, minsan binabanggit niya sa live niya. Pero di ko pinapanood yung mga negative, mga ano ng Kalingap. Hindi ko po pinapanood. Sabi ko, sasayang lang ako ng oras dito. Mag-i-invite lang ako ng negative ano dito. <laughs> Ng stress. Parang ganun. Sabi ko, hindi ko na lang papanood. Kasi wala man yung sasabihin sa'yo, kundi negative. Kung ayaw niyan sa'yo, pag basher siya or ayaw niya sa atin, wala ibang sasabihin kundi negative. So, huwag mo na lang panoorin. Kaya ako, di ko pinapanood yan. Focus ako sa mga ano, mas makakabuti sa akin, makapagpa-improve sa akin, at sa mga kasamahan ko, sa mga paano ako makakatulong sa iba, mas focus ako sa ganun. Mas focus ako sa mga taong mga nagmamahal sa atin. Yan. Kaysa mag-focus ka sa mga negative, wala kang mapapala dyan. Alright. May bayarang may <laughs> ba't naman po kayo magkakaroon ng binabayarang reactor? Eh, sa totoo lang po, kaya naman po naming ituloy itong Kalingap kahit walang reactor, di ba? Yung reactor po, part na rin po yun ng mga tinutulungan po namin. Kumbaga, sinishare namin yung aming community. So, may reactor o wala, okay lang po sa amin, no? Kumbaga, nag-invite kami ng reactor, syempre, para ano, i-share namin yung community namin.
Kaya, ba't mabayad kami para sa reactor? <laughs> Di ba? Anong mapapala po namin? Parang nagsayang lang kami ng pera. Saka wala na kayong pambayad dyan. Ang dami po namin tinutulungan for charity natin. Ba't mabayad pa tayo, di ba? Ayan. Danyoy lang talaga sa kalam sa chemistry. Opo, sa Big Four, lahat sila, malakas yung chemistry. Kaya nga di ba naging Big Four yan dahil sa chemistry nila. Kaya yun. Sana may dumating pang isa para mabuo ulit yung Big Four. Kasi Big Three na lang ulit eh. Malay nyo, Pongden or D-Rose. <laughs> Joke lang. Ba't baka Pongden ako ng Pongden? Akala ko ba may Pongkit? Ayan. Rob Jom, Tandem King of the Dance Floor. Hey! Masaya ulit kami ni Papa Joms pag nagkita kami. Yan ang ano namin ni Papa Joms eh. Yan, si Mikoy, mga dancer yan. Ma-TikTok kami ulit pag nakita kami. Hindi bagay si Dara at D. Ah, hindi ba? Kung may boyfriend, girlfriend, may BF. Ah, wala po. Wala pong BF na si Eden. Kasi ang sabi niya sa akin, ewan ko lang ha, kasi yung last na nabalita ko na break na daw. So ito, yung paglilinaw, yan yung title natin. Kasi gusto kong linawin yung rules sa mga paggawa ng reaction video. So, ang naisip ko ganito, sa Big 4 or sa Big 3 love team natin, 2 days ang pagbago gawa ng reaction video. Kasi yung ibang mga nagagawa ng reaction video, piniplay nila yung video eh. Piniplay nila ng buo. So, unfair naman sa akin kung one day lang, paano yung ibang di pa nakakapanood? Kasi baka mapanood na sa inyo nung mga ano, kasi piniplay nyo pa eh. Kumbaga, hinihimay-himay nyo. So, naisip ko doon, 2 days, ano, pabuluhin muna natin ng 2 araw bago po igawan sa Big 3 Love Team. Tapos, doon naman sa mga charity natin, yan, okay lang yan na 24 hours. Mga charity, scouting, mga issues, or mga vlog natin. Ano yan, 24 hours.
And doon naman sa, ano naman, mga kagaya ngayon, live natin, ano yan, mga 12 hours, kinabukasan, pwede na yan gawan. Di ba yung ganda naman talaga yung rules natin? Dati lang, ang nabago lang is yung sa big ano natin, sa love team natin na talagang inaabangan. Big 3. Big 3 na lang. Di ako sanay. <laughs> So, yun. Malinaw naman na po, ano? Viral ang pong din. Malay nyo, di ba? Nako, yung iba hindi reaction ng charity nyo. <laughs> Mababa po kasi yung views pag charity na reactionan eh. Pero may mga ilan-ilan na sisilip ko. Si Ninong July, nakita ko nagre-reaction siya sa mga charity natin. Siguro ang technique dyan, ano yun, pag may charity kayong i-reactionan, kumbaga sa araw na yun, dalawang i-reaction nyo, charity saka yung viral, di ba? At least nag-reaction kayo sa charity. Kuya Rab, allowed mo na din si Joy mag-vlog na pero opo, darating po tayo dyan, di ba? Kay Viancy nga din po, di ba? Inallow na natin siya mag-vlog. Kaso di ko pa nagagawan. And hintayin ko na lang siguro mag-18 si Viancy kasi sa AdSense, kailangan ng dapat 18 ka na. Ayan. Big no to season sa season 2 ng Danjoy. Wala naman po talaga. Walang season 2 ang Danjoy. Ano lang yun? Inaano lang kayo ni Kuya Bal kasi nga si Kuya Bal, kaya yan ang palaging tinatopic kasi hindi po siya makamove on. Nasasaktan po siya. Hindi nga siya nakakatulog eh, Kuya Bal. Hindi po yan nakakatulog.